Ang nilalaman ng ating video.
Hey, hey! I'm sure we can find a solution, okay? Please. Open the door.
Mula sa part 2 ng babaeng sinundan ng nakakatakot na matandang lalaki na kanyang stalker, ang nakakatakot na ungol ng isang demonyo sa haunted house sa Russia, babaeng impaktang aswang na kumaladkad sa chismosa niyang kaaway hanggang sa biglang paggalaw ng sewing machine, naririto ang 10 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Noong mga nakaraang araw, atin ang itinampok ang part 1 ng video na ito, na kung saan, ang babaeng ito matapos habulin ng isang lalaking stalker, ay kumatok ito sa pinto ng isang bahay upang humingi ng tulong na agad namang pinagbuksan ng lalaki na may-ari ng bahay. Nang masundan at hinanap ng lalaking stalker ang babae, ay itinanggi naman ito na naruroon ang babae kaya ito umalis din agad. Subalit sa katapusan ng video ay bigla na lamang itong sumulpot sa may bintanang salamin na ikinagulat ng lalaking may-ari at ng babaeng hinahabol nito. Panoorin ninyong mabuti ang part 2 ng video na ito.
Hey, hey! I'm sure we can find a solution, okay? Please. Hey, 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 please.
Noong mga nakaraang araw, atin din itinampok ang part 1 ng video na ito na kung saan ay sinusundan ang lalaking ito ng isang matandang estranghero kahit saan siya pumunta. Ang video na ito ay nagmula at unang in-upload sa TikTok ng username na si Anton Roques, na sa kasalukuyan ay mayroon na itong milyong-milyong views. Panoorin ninyong mabuti.
Why are you following me? I'm not following you.
This guy's been following me since this morning.
Kahit pa man sinita na nito ang matandang lalaki ay hindi pa rin ito naawat sa pagsunod sa lalaking ito. Sa kanyang follow-up video na ito, na kung saan matapos mawala sa paningin ng matanda ang lalaki, ay agad itong umuwi sa kanyang apartment.
Lost sight of me, and I went back home.
Makalipas lamang ang ilang araw, ay makikita muli ang matandang lalaki na sinusundan muli siya. Subalit ngayon ay sa mismong loob ng apartment building niya naruroon ang matandang lalaki. Matapos makita, ay agad niyang isinara ang pintuan at sinecure ang lock nito upang hindi ito makapasok.
Maya-maya pa ay laking gulat nito nang biglang may malakas na kumatok sa kanyang pintuan.
Open the door.
Dahil sa nararamdaman niyang panganib dito ay agad siyang tumawag ng pulis.
Hello, sir. You shouldn't be here, please. Let's go.
Dito ay agad namang dumating ang mga pulis at dinampot ang estranghero.
Let's go.
And after 40.
Makalipas lamang ang ilang araw, ang lalaking ito ay nakatanggap ng tawag mula sa autoridad. Ayon sa mga pulis, dahil sa malinis na criminal record ng lalaking ito ay kanilang pinalaya na ang nasabing matandang lalaki dahil sa wala naman itong malinaw na
Yes, hello, Mr. Waka.
Yeah, hello?
ginawang aksyon laban sa lalaki.
So we proceed to arrest the individual who followed you to your home, but he has no criminal record and he has committed no offense. So I wanted to inform you that he has been released.
Matapos i-post ang follow-up video na ito, ay agad itong inulan ng sari-saring komento at patuloy pa rin ang nararamdamang suspense ng kanyang mga viewers. May mga nagsasabi ding mga viewers na mas nakakatakot ang mga susunod na mangyayari dahil maaaring magbalik ang nasabing estranghero at sundan muli ang lalaking ito. Si Tim Morosovv, isang Russian ghost hunter na atin na din itinampok sa mga nakaraan nating video, na kung saan ay may mga pinasok na siyang mga haunted house na nakaranas na siya ng mga iba't ibang misteryo at kababalaghan sa kanyang mga isinasagawang pag-iimbestiga. Dito naman ay kanya muling papasukin ang isang haunted house na sinasabing may demonyong namahay na sa nasabing lugar. Panoorin ninyong mabuti.
Здесь. Черт возьми. Свечки.
Makikita sa video ang ginawang pagpatay ng mga kandila ng nilalang na ito na ikinagulat at ikinatakot ni Tim. Makikita rin ang paggalaw ng mga kagamitan at ang pagsara at pagbukas ng pinto nang wala naman gumagalaw dito. Subalit ang mas nakakatakot ay ang demonic voice o ungol ng isang demonyo na kanyang narinig sa loob ng bahay na ito. Ang video namang ito na nag-viral sa internet na kung saan, isang gabi matapos magsara ang restaurant na pinagtratrabahuhan ng babaeng ito, ay agad na itong nagsimulang maglinis ng mga table at kagamitan ng nasabing restaurant. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, habang nag-iisa ang babaeng ito ay may nag-aantay palang misteryo at kababalaghan ang mangyayari sa kanya. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari. Makikita sa video na habang nagliligpit ng mga baso at iba pang gamit sa table ang waitress na ito, ay bigla na lamang may humila ng kanyang buhok mula sa likod. Makikita rin ang malakas na puwersa ng paghila sa kanyang buhok na sa sobrang lakas ng force nito, ay tinangay agad ang buo niyang katawan. Matapos itong mag-viral sa internet ay agad itong inulan ng samot-saring komento. Marami ang nagsasabi na kagagawan nito ng masamang espiritu o demonyo sa loob ng haunted restaurant na ito. Ang video namang ito na nangyari sa bansang Malaysia, na kung saan, makikita sa video na habang kinukuha ang isang sasakyan na nahulog sa isang bangin ng kagubatang ito, ay bigla na lamang may makikita at may masasaksihan silang kababalaghan habang inaahon ang nasabing kotse. Hindi malinaw sa upload na video kung papaanong nahulog ang nasabing kotse sa bangin ng kalsadang ito.
Terus, terus, terus.
Makikita din na itinoto na ang nasabing kotse mula sa hukay na ito. Subalit sa kanilang pag-ahon dito, ay may nai-record at may nahagip ang kamera na kanilang ikinatakot. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang isang animoy skeleton na kamay nang may ihagis itong bagay papalabas ng bintana ng kotse. Matapos itong mag-trending sa internet ay agad itong pinagdebatihan at inulan ng sari-saring komento. May nagsasabi na baka isang white-handed gibbons o unggoy lamang ang nasabing nilalang na kanilang nakita dahil ito ay kagubatan. May nagsasabi din naman na maaaring isang crew lamang ito ng nagtoto sa kotse na nag-a-assist upang maiangat ito ng maayos. Marami din ang nagsasabi na maaaring kamay ito ng multo ng isa sa tao na sinawing palad sa nasabing aksidente na naganap sa lugar na ito.
Ang grupo naman ng magkakaibigan na ito ay nagpasyang pasukin ng isang museum sa bansang Amerika, subalit sa kanilang pagpasok dito ay makakaranas pala sila ng mga kababalaghan. Ayon pa sa username na nbucky, when we approach the fence and begin speaking there is a scuffle from inside. This is followed by footsteps that sounded like they were running toward us.
Alright. So we're at the Keeney Mausoleum.
Is anybody here?
Hello? Would anyone like to say something?
Communicate?
Holy! Dude, that was insane!
Oh my god, that's not real, dude. Dude, I got
Ayon sa mga viewers, maaaring isang multo o masamang espiritu na kanilang nabulabog ang may kagagawan ng panghahabol sa kanila sa museum na ito. Ang ghost hunter namang ito kasama ang kanyang alagang aso. Out of curiosity ay kanyang pinuntahan ang kagubatang ito na sinasabing maraming aparisyon o pagpapakita ng isang white lady o babaeng nakaputi ng kasuotan ang laging nakikita ng mga taong nagagawi sa kagubatang ito. Dito rin ay makikita ang isang lumang riles ng tren kung saan madalas makita ang sinasabing white lady. Ayon sa history, ang babaeng nakaputi ay dating naninirahan noong mga 1800 sa gawing itaas ng kagubatang ito. Subalit ito ay sumapit ng malagim na kamatayan. Kaya naman marami ang naniniwala na gusto nitong maghiganti kaya hindi matahimik ang kaluluwa ng babaeng ito sa loob ng kagubatang ito. Samantala sa pananatili ng ghost hunter na ito sa kagubatan kasama ang kanyang alagang aso, dito ay magsisimula na silang makaranas ng kakaiba at nakakatakot na adventure.
Hello? Top.
Nope. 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 Hello? Hello? Come here. Hello? Hello? No, I'm off, mate. I'm off.
Maririnig sa video ang tila ba panaghoy ng isang babae na nagmumula lang malapit sa tent ng ghost hunter na ito. Dahil sa narinig na panaghoy ng isang babae ng ghost hunter na ito, ay agad niyang chinek ang paligid upang hanapin ang iyak ng isang babae, na pinaniniwalaan ng mga viewers na maaaring nagmumula ang panaghoy na ito mula sa White Lady sa nasabing lugar. Makikita rin sa video na matapos umalis ang ghost hunter sa tent, ay siya namang paggalaw ng naka-steady na camera na ito. Nang ginalugad niya ang paligid ng kagubatan ay wala naman siyang nakita na kahit ano dito na posibleng pagmulan ng panaghoy na kanyang naririnig. Subalit lalo itong lumalakas habang hinahanap niya ito sa paligid.
Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan, ang paranormal expert at ghost hunter na ito matapos ang napapabalitang pagpapakita at pagpaparamdam ng mga nilalang sa isang tunnel, dito ay kanyang napagpasyahan na pasukin ang sinasabing kinatatakutang tunnel na matatagpuan sa bansang Japan. Panoorin ninyo kung ano ang mangyayari. Makikita sa video na habang nag-e-explore ang ghost hunter sa loob ng tunnel na ito, ay bigla na lamang itong nakarinig ng isang boses buhat sa kanyang likuran. Nang kanya itong lingunin, ay laking gulat at takot nito sa kanyang nakita na isang human black figure na nakatayo buhat sa dilim sa kanyang likuran. Dahil sa kanyang takot ay agad itong kumaripas ng takbo papalabas ng nasabing tunnel. Viral naman ngayon sa internet ang sinasabing babaeng impaktang aswang na humila sa buhok ng kanyang tsismosang kaaway buhat sa itaas ng building na ito. Panoorin ninyong mabuti. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, habang nakaupo ang babaeng ito nakatabi ng sewing machine, ay bigla na lamang itong gumalaw mag-isa. Makikita sa video ang bigla na lamang paggalaw o pag-usad nito mag-isa. Dahil dito ay bigla na lamang napatayo sa takot at gulat ang babaeng ito. May nagsasabi na baka espiritu ito ng dating may-ari ng makinang ito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.